Pag-usapan pa natin ang kalinisan. Kalinisan ng public swimming pool sa Metro Manila kasama si Mobile Journo Evan Tarinque. O Ivan, sinubukan mo ba yung public pool?
<laughs> Yes.
Eh, mukhang masarap naman langoy yan. Oh.
Pops J, sa kasamaang palad, hindi ko sinubukan. <laughs>
Nako, yun. Hindi buo ang report. Hindi buo.
Ah, hindi po.
Ah.
<laughs> Ano lang, kalahati lang.
<laughs> Oo.
Pero kanina naman, Pops J, nung tinignan naman natin, no, medyo malinis naman actually sa tingin.
Sa tingin. Oo.
Pero kasi sa ilalim, iba naman, hindi naman natin nga nakita. Pero kasi tuwing umaga naman daw, eh, nililinis naman daw ng mga bantay or ng mga lifeguard yung mga swimming pools na inikutan natin kanina. So kanina umikot tayo ng tatlong public pools.
Oo. Mm.
But just to make sure na talagang yung pangalaga is pare-pareho.
So, mine-maintain ng maayos itong mga public pool na ito.
Mm.
Kasi syempre, ang swimming pool maintenance, may mga chlorine yan, di ba? May nilalagay na chemical.
Mhm.
Eh yun ba, inaitanong mo kung kompleto sila ng supply at talagang every morning ba na pinapalitan ng tubig?
Mhm.
Naku, mahal, mahal ang budget dyan.
<laughs> Oo.
Napakaraming tubig nun, ha? Oh.
Pero Pops J, ang kanina ang sinabi, ang in-explain sa atin is hindi naman everyday napapalitan yung tubig kasi nga medyo isipin natin gaano karami yung tubig na kailangan para punuin yung isang swimming pool, no?
Oh. Okay. Oo. Oh. Oo. Oo.
So ang ginagawa nila eh sinashock nila yung tubig, no? Naglalagay sila ng chlorine, iba't ibang gamot, no, sa gabi.
Mm. Mm.
Para pagdating ng umaga, yung mga dumi daw ay lulubog papunta ng sahig at saka nila va-vacuumin ng umaga.
Oo. Oo.
So ganun daw usually yung kanilang ginagawa para mapanatiling malinis yung swimming pool.
Oo. And ang nakatutok talaga dito, ang gumagasta at nag-maintain ay LGU, no?
Mhm.
Manila government, no?
Mhm.
Manila City Government.
Mhm.
And itong mga swimming pool, itong public pool na ito ay libre sa mga residente lamang ng Maynila o kahit sino pwede?
So Pops J, kanina tinanong din namin yan kasi parang klaro na rin, no?
Oo.
Yung mga gusto pumunta, makapunta.
Oo. Oo.
Ang sabi naman nila ay hindi naman daw limited para sa taga Maynila lang, no?
Mm.
Dahil unang-una, hindi naman na nila chinecheck kung taga Maynila ba talaga to.
Hihingan ka ng ID. Oo, di ba? Taga saan ka?
Di naman na nila, di na nila chinecheck yon.
Hindi.
Ang chinecheck lang nila, ang ano lang sila, may limit lang sila kung gaano karami yung taong pinapapasok sa swimming pool.
Oo. Okay. Pag full capacity na, oops, hindi na nagpapapasok.
Ops na, tama na.
Oo.
So usually kanina meron lang 2 oras pinapayagan mag-swimming yung mga tao.
Oo.
So kanina alas 12 hanggang 2 p.m.
Mm. Mm.
Then alam ko for today, isang batch lang muna.
Mm.
Pero kanina may naabutan pa ako. May mga dumarating pa.
Mm.
Sinarado na yung gate. May mga dumarating pa. So Hindi ko na na-check kung ano yung gagawin sa kanila or magkakaroon pa ba ng second batch ngayong araw.
Oo. Itong particular pool na to sa Maynila, bukas ito from what time at magsasara ng anong oras?
So Pops J, etong mga swimming pool dito sa Maynila, no, iba't iba kasi sila yung schedule nila.
Oo.
May mga, etong kanina, yung napunta natin banda sa may San Lazaro, meron silang, may mga nagtitraining kasi.
Ah, okay. Mm.
So, parang siyang sports facilities na pinapagamit sa mga public tuwing Monday.
Mm. Correct. Oo.
No, Monday afternoon, pwede na yung mga public, no. So, usually, kanina ang sabi ay alas 2 hanggang 4 p.m.
Mm. Mm.
yung sa may San Lazaro. Then yung sa may, dito sa may Santa Ana naman, yes, Pops J, yung sa may Santa Ana naman around, I think 12, nag-open, alas 2, sarado na.
4 p.m. sarado na. Oo. Oo. Okay. Tanghali, alas 2 sarado na.
Sarado na.
2 oras.
2 oras lang.
Oo.
So far, 2 oras lang.
Halimbawa, pamilya, pwede magdala ng mga pagkain.
<laughs> So, Pops, <laughs> oo.
Pwedeng mag-salo-salo doon sa tabi.
So, Pops J, kanina may mga nakita tayong ano, pamilya, no?
Oo, oo.
Pero kanina kasi wala talaga, wala silang dalang pagkain.
Oo.
So, ang napansin lang natin ay may mga naglalako ng pagkain sa labas mismo.
So may mabibili naman doon sa area.
May mabibili naman. Yes, Pops J.
Okay. Linawin natin, pagka ba nagpunta sila dyan at meron sila mga chikiting, may mga lifeguard na naka-duty, naka-standby at para mapanatili yung seguridad at yung safety ng mga lumalangoy dyan.
So, Pops J, kanina, chinek na rin namin, tinanong na rin natin kung kasi yung ratio nung lifeguard dun sa dami ng tao, no?
Oo. Mm.
So, ang sabi sa atin is around 1 lifeguard to 25 people.
Mm.
Marami pa rin kung tutuusin.
Yun ang ratio.
Yun ang ratio, one, marami pa rin.
Aba, ay kulang. Kulang.
Pero kasi it's maliit lang man yung enclosure.
Oo. Oo.
Maliit lang yung pool kung tutuusin.
Mamomonitor nila agad.
Mamamonitor naman nila. Yun naman daw yung target nila.
Ito ang mahirap makita ng mga mata. Paano na-check eh, kung may sakit sa balat yung mga lalangoy?
So yun, Pops J, no? So
Siguro ini-interview ba yung mga pumapasok?
kanina binantayan ko yung pagpasok, no?
Oo.
So para ma-check mo. So parang titignan lang kung ano yung sa may arms. So usually yun lang yung kung ano exposed, yun lang yung nakita na chine-check nila, no?
Kung ano yung exposed. Oo.
Pero aside from that, wala naman ako nakitang other ways, no? Wala akong nakita kung paano nila talaga
Pag merong hindi nakikita, bahala na si Batman.
bahala <laughs> na. Pero yun nga, lagi nila pinapaalala kung meron ka man daw or wag mo nang subukan, yun lang, para hindi ka na daw makahawa ng iba pang tao.
Oo. Huwag ka nang tumuloy. Alright, sana next time masubukan mo ang swimming pool na yan. Maraming salamat, Mobile Journal Evan Tarinque.